Ayan, magandang hapon guys. Andito kami ngayon sa barangay Nasalaan. Ayan, naglalakad-lakad kami dahil wala pa naman kami gaanong customer. Wala pang mamimili dahil bukas pa talaga ang mismong kaarawan dito ng piyesta, Linggo at Lunes. Ayan, may magandang bundok doon kaso hindi siya malinaw tingnan sa camera. Ayan, naiwan ang isa sa Four Marias, siya nagbabantay ng aming paninda doon. Kami ang naglalakad-lakad dito dahil ah, naghahanap-hanap kami guys ng maganda-gandang view kaso wala palang magandang view dito. Malapit lang ito guys sa Parola. Sabi nung nakausap namin, ah, may kalahating oras mm, lakarin hanggang Parola kaso hapon na guys, baka kami ay gabihin sa pagbalik. Ang gagawin na lang namin, kapag kami ay pauwi na, ay ipapatigil namin doon ang bangka dahil sasaglit kami doon sa Parola. Sabi nila napakaganda daw doon. Ayan guys, andito kami ngayon sa tulay oh. Ayan. Diba guys oh. Ako hindi rin makatingin sa ganyang ibaba ng tulay at ako nahihilo. Ito lang tayo guys. Pababa na lang ako sa kalsada. Ah, hindi. Hindi makita.